Nay, ano ginagawa mo?
Ay, nagluluto, nagsasandok na po.
Ah, for lunch?
Opo.
Ay, hindi na kami kakain, Nay. Sa, sa biyahe na.
Ay.
Tsaka mara, medyo mara, naparami yung almusal namin eh. Sila, kakain pa kayo?
Ah.
Hindi na.
<laughs>
<laughs> Ano, Nay? Ah, naghanda na kami para aalis na po. So ako'y magpapasalamat lang po sa inyo sa pag, ah, pagpapatuloy ninyo dito sa amin.
<laughs> Ah, yeah.
Yan. Mga kababayan, no, si Nanay Ising, Ising Isang, Nanay Isang po ah, dito po sa lugar ng ah, Anda.
Isang. Opo.
Tama, ayan. Anda, dito kami po nanuluyan for three days mga kababayan. Kaya syempre bago aalis ay magpapasalamat kay Nanay. Ito, abalang-abala lagi. Ah, akala niya magla-lunch pa kami dito, pero Nay, pasensya ka na.
Welcome back.
Hindi na kami magla-lunch kasi marami kaming nakain kaninang breakfast.
Ah,
Kaya maraming maraming salamat ah, sa
na-appreciate ko din niyo po yung pag ano nyo kay Sam.
Ah, <laughs> maraming maraming salamat sa ano ah, pag-alaga mo sa amin, pagpapakain mo sa Team Daddy Frankie, ano?
<laughs> Ah,
Ayan, mga kababayan, napakasarap ng luto, napakaganda dito sa probinsya, sa lugar nila. Ah, bagaman gubat-gubat po ito, pero napakasarap matulog, matira tahimik, sariwa yung hangin. Tapos si nanay, luto ng luto, kaya aalis na kami kasi pangatlong araw na walang ginawa kundi magluto, pagod na yan. <laughs> Ha? Thank you so much talaga, Nay.
hindi naman po. <laughs>
Napakabait nyo po. Sana humaba pa ang buhay nyo, no? Thank you so much. Kay si oh, sa asawa nyo rin po, kay Tatay Eddie.
Salamat, salamat din po. Oo, opo.
Tatay Eddie, no? Tatay! Halika rito, Tay. Alis na po ako. Alis na po ang team. To, Nay, pagpasensyaan nyo na po ito, ah, pang, pangmalengke ninyo.
Ay, ako, thank you po.
Oo. No? <laughs> Sana.
Sana marami pa kayong matulungan.
Maraming salamat.
Opo. Oh, kayo rin po, ah.
Oo. Ma, ano.
Pagpalain kayo ng Panginoon. Ah, napakasarap tumira dito, pero syempre kailangan din nam- naman namin bumalik para pumunta sa ibang lugar ulit. Kaya mag-iingat po kayo. Tayo, no? Si Tatay Eddie, tsaka si Nanay Isang, sila po yung nag-alaga sa amin dito. At, uh, yan, no? Ang daming pagkain, masarap sin yung Team Daddy Frankie.
Salamat po sa team Daddy Frankie.
Ayan.
So,
Tay, thank you so much, ah. Napakabu
Salamat din.
welcome po kayo lagi.
napakabuti niyong tao, no? <laughs> Ilang taon kayo, Tay?
sixty-four na.
sixty-four na. Si Nanay?
sixty-three.
Six, ah, isang taon lang ang gap ninyo.
Isang taon lang ang gap namin.
Oh. <laughs> Sana umabot din kami ng ganyang edad, no?
<laughs> Oo.
Makarating ako ng six, umabot ako ng sixty, masaya na ako.
Oo.
Ay, hindi lang siguro.
Hindi lang.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ah, gabayan nawa tayo ng Panginoon parate, ano? So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, nagpasalamat lang tayo kay nanay, tsaka kay tatay. At syempre, sa barangay na to, sa mga natulungan namin dito, sa mga kababayan namin dito sa Pangasinan, sa mainit na pagtanggap nila sa amin dito, pagtanggap nila sa Team Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po. Ah, loobin nawa ng Panginoon na sana makabalik pa ang Team Daddy Frankie dito. Nay, sunod na pag nakabalik kami dito, kami ulit tutuloy.
Yes, salamat po.
Okay lang ba?
Oo pa. Opo.
<laughs> Anytime. Hindi ako makakapangako kung kailan, basta pag niloob ni God talaga, ah, pagka malay natin, basta ipag-pray lang natin na ah, ilayo tayo sa anumang kapahamakan, disgrasya, ma-disgrasya, makabalik sana kami.
Oo. Oo. Pauwi ano.
No?
Opo.
Alam ko marami pa tayong ah, mga kababayan dito na hindi namin naabot.
Mm.
At ah, sana sunod na punta namin ay mapuntahan din namin sila. Ayun, shout out sa mga kababayan natin dito sa Anda, Pangasinan.
Sabi ko nga sa kanila.
Maraming maraming salamat talaga, Nay. Thank you so much po talaga, no? Salamat po. Kay tatay din, tay. Napakabait. Tahimik lang lagi si tatay. <laughs> Sige, salamat. At syempre, salamat din kay Sam Motovlog na tiga dito sa Anda, Pangasinan. Maraming maraming salamat. Salamat din sa aking team. Yan. God bless po. Bye-bye.